Dabarkads Paolo at Wally, naiyak sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid. Bossing at mga Peraphy Angels, kinatuwaan ang naging reaksyon, sa segment na Peraphy. Dabarkads Maine at Carren, tuwang-tuwa nang makita naman si Kuya Will, sa Eat Bulaga. Yan nga ang agad na naging biro ni Maine at Carren, sa segment na Gimme five, na kung saan, ay ang isa nga sa pamilya na naglaro dito, ay may Will na pangalan, kaya naman makikita nga ang mga naging reaksyon dito ni Maine at Carren, habang pinapakilala nga ito ng leader ng kanilang team. Lalo na nga't kapag pinakilala na nga ito ni Carren at Maine, ay magiging si Kuya Will na ito. Kaya naman, bago nga magpunta kay Bossing at Boss Joey ang dalawang maglalaro sa Gimme five, na kung saan ay kasama nga si Will, o si Kuya Will, ay nag-cheer pa nga si Maine at Carren dito, ng Go Kuya Will, na talaga namang makikita pa nga ang mga naging reaksyon dito ni Maine na talaga namang tuwang-tuwa. At ganun din nga si Carren, na napatalon pa nga habang nag-cheer. Kaya naman, ay mababasa pa nga ang ilang mga comments dito ng mga netizens, sa YouTube livestream ng Eat Bulaga sa T V five, at sa kanilang official YouTube channel. Biro pa nga ni Boss Joey dito, sa contestant na si Kuya Will, na kung gusto daw munang kumanta nito, gaya nga ng ginagawa ni Kuya Will sa kanyang show, na isa rin namang kapatid, na napapanood nga, bago mag-Frontline Pilipinas. Samantala, naging emosyonal naman ang mga Dabarkads, sa kwento ng buhay ng Sugod Bahay winner, na isa lang nga sa mga segment ng Eat Bulaga, na talaga namang pwedeng magpasaya, o kaya naman ay magpaiyak sa mga manunood. Na nangyari nga ngayong Lunes sa Eat Bulaga, na makikita ngang naging emosyonal si Paolo dito, at ganun din naman si Wally. Tinanong pa nga ni Mayor Jose si Paolo tungkol sa pag-iyak nito, pero nagbiro na nga lang ito, na magkaka-sore eyes daw siguro siya. Makikita din nga si Wally dito, na naging emosyonal din, at sinusubukan pa ngang pigilan ang pagluha niya, dahil pa rin nga sa kwento ng buhay ng Sugod Bahay winner. Na kahit nga ang mga studio audience, at mga netizens, ay naramdaman din ang emosyon na ito, na mababasa nga ang mga naging comments nila dito, sa YouTube livestream ng Eat Bulaga.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, kinaaliwan naman ng mga netizens ang ginawa ni Bossing at ang mga Peraphy Angels na sina Maine at Miles, dahil nga sa nangyari sa segment na Peraphy. Na kung saan, ay kapag tumitingin ang Peraphy player sa baba, at ganun din naman sa taas, ay napapaisip din nga sina Bossing dito. Kaya naman, ay makikita ngang hinahanap at tinitignan din nila, kung ano nga ang nakikita at tinitignan ng Peraphy player. Na kung saan, ay makikita ngang talaga namang hinahanap nga ito ni Bossing, Maine at Miles. Na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan nga ng mga manunood at mga netizens, na mababasa pa nga ang ilang mga comments nila dito. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?